Hello, good morning mga kamintis. Mag-hunter tayo ngayon kasi Linggo. Malayo pa rin pinuntahan ko. Ayun nga pala yung sa likod ko yung Barangay Daganas. Mga ka-hunter. Katatapos ko lang kasing magkupra. Kaya maglilibang muna kami ng aming mga alagang labuyo. Ito sila oh. Hunter. Sana makahuli. Pangalawang hunt mi ngayon. Noon wala kaming nahuli. Hindi kasi sumalpo kasi medyo bata pa. Kaya dito naman tayo sa aming bundok, mga ka-hunter. Ay, kahit maaga, pinagpapawisan tayo. Sobrang taas kasi nito, mga ka-hunter. Oh, dito na ako. Oh. Oh. Hindi kasama ang aking, oh, hindi ko kasama si Paring Tanoy. Maaga kasing nagigising yun. Kaya hindi kami nagkita. Nangati rin. Ayan pala yung Barangay Daganas. Kita na kasi maliwanag na. Dito pa ako sa kabila mga ngati, mga kanter. Yan pala ay Barangay San Juan Daan. Ay. Sana makahuli tayo mga kanter. Wala pang tumitilaok. Alimukon pala. Wala pang labuyo. O sige na. Abangan nyo na lang sa next video. Malay mo makachamba tayo, mga kamintes.